Okay. Tawag nito.
What's up guys? For today's video, may papakita lang ko sa inyo. Panoorin nyo lang ito mga idolo. Welcome mga idolo. Nandito kami ngayon sa Baguio kung saan dinidemolish namin itong aming staffhouse, boarding house, or ano mang tawag din nyo dito. Basta sinisira na namin ito kasi lilipat na kami ng project. Ganito mangyayari pag tapos na ng project, kaya kailangan sirain yung mga naipundar na tayo dito na mga bahay mga idolo. Kaya pati itong sliding window tatanggalin, kaso medyo matigas kaya kailangan talagang persahan. Gamitan ito ng mga barena or drill bit para matanggal itong blind rivets. Panoorin nyo lang ang video at hanggang sa matapos mga idolo kasi mahaba ito. Hindi ko na isa-isahin pa kung anong mga ginagawa namin, basta mabaklas lang lahat ito. Shout out nga pala sa mga solid supporters natin dyan, sa mga kaidolo natin dyan. Shout out lahat sa inyo, sa mga kasama ko nga pala nagtatrabaho dito. Mga idolo, shout out sa inyo lahat.
Demolition kami ngayon, demolition team. Demolition team kay Idolo. Ito yung mga nagde-demolish dito ngayon.
Itong makikita ninyo ngayon ay lagayan ito ng mga exhaust. Kaya natanggal na namin, pati naman itong sa lababo natanggal na rin. At ito na ngayon ang mga nakakarga namin para ready to ready sa biyahe na. At saka kung makikita ninyo, basag na nga yung ibang pintuan at saka ibang mga dingding. Ayan na. Babaklasin pa namin yung mga bubong nito para matapos na lahat. At wala na talaga kami ititira dito bukod sa flooring. At itong tangki sa likod, kung makikita niyo may mga drum, tatanggalin din ito, pati itong motor. Dito yan diretso yung motor. Tsaka itong washing machine, dadalhin din ito.
Sobrang dami pa talagang hahakutin, hindi pa matapos-tapos, kaya patuloy lang sa paghahakot yung iba namin kasama. Yung iba naman ay nagbabaklas pa. At saka itong mga wire kailangan pa talagang baklasin lahat. Hindi pwedeng magtira dito kasi nga wala nang tao dito. Kaya ubusin talaga lahat ito. Yun lang guys, maraming salamat sa mga nanonood. Shoutout sa inyong lahat dyan. Good luck!